Magandang gabi ulit. Luzon, Visayas, Mindanao po. Tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel po. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor ng Pilipinas at kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Nagbabalik tayo rito sa ating YouTube channel po. Ayan. At mayroon na naman tayong baryang pag-uusapan. Andyan po sa ating harap. Ayan, yung ating hilig na pangunguleksyon ng mga coins. Ayan, yan ang ating hilig eh. Mangolekta po. Mangolekta ng mga coins. Ayan. Ang pag-uusapan natin ngayon po, itong ayan, pera po ng Hong Kong. Ayan. two dollars po ang pera ng Hong Kong. two dollars. World coins po. Foreign coins kung tawagin ng ating mga mayayaman. Ayan. Kasi pag tinawag nilang foreign coins, sosyal na sosyal. Pero kanto-kanto lang tayo, kaya sabihin natin world coins. Ayan po. Ito po ay world coins. two thousand twelve po ito. Ang ginawa, Hong Kong, Hong Kong coins. Ayan, bago tayo magsimula sa ating talakayan, ako pinagpapasalamat sa nanonood ng ating YouTube channel at saka doon sa ating mga nag-subscribe po. Ayan. Utang ko po sa inyo. Ayan. At maraming maraming salamat sa aking subscriber po. Kung gusto niyo po ang ganitong mga topic, ayan. Pindutin na lang po ang ating notification bell. Subscribe po, share. Ayan. At magandang gabi po sa lahat. Umpisahan na natin ang talakayan po. Kilalanin natin ang coins na ito. Issue, Hong Kong, China. Ayan. Period, Elizabeth the Second, nineteen fifty-two at saka nineteen ninety-seven. Period, Special Administrative Region, nineteen sixty-seven. Up to date po. Type, Standard Circulation Coins. Years, nineteen ninety-three hanggang two thousand nineteen. Ayan. Currency, dollar po na eighteen sixty-three. Up to date po. Composition, scallop with twelve na touch. Ayan. Ang hirap. Bigat, eight point four grams. Ayan, haba, twenty-eight millimeter. Kapal po, two point zero three millimeter. Orientation, middle alignment, number N dash one five eight two. Reference number K M dash six four. two dollars Hong Kong. Royal Mint po ito. Royal Mint pala. Ayan. Hong Kong dollar, euro. Ayan po. Ganda. Ang ganda po. Ayan, tumikintab-kintab pa. Ang ganda ng barya, Hong Kong dollar.
Ayan. Itong two thousand twelve na po ito, ang kanyang percentage lamang ay thirteen percent lang sa kanila. Ayan. At nagkaroon tayo ng world coins na thirteen percent. eighty million mintage na piraso ang kanilang ginawa doon sa Hong Kong. eighty million piraso ang ginawa nila nito sa coins nila na ito. Pero mayroon pa pong a price appraisal na doon sa ating world numista dot com. Mayroon ng presyo yung kanyang fine, eighteen, extra fine, eighteen, very fine, eighteen din. Ayan po. Nalaman po natin, eighteen. Mabibili nito pala pag may bumenta sa aking mga kolektor nito, pambili lang ng dalawang camel. Ayan po. Dumako naman po tayo doon sa ating mga platform na tinitignan kung magkano ang mga tangang ginawa nila mga presyo nito, itong Hong Kong dollar na ito, two dollars. Meron tayong nakita doon sa numista dot com po, nag-iisa, two point nine nine dollars. Sa ebay dot com naman po, may two dollars, five dollars, four point nine zero dollars, at saka five point zero dollars. Dito naman sa Carousell po, dito sa atin, carousell dot com po, may nagbebenta na po ito na four fifty pesos at saka two hundred eighty pesos lamang. Ayan po. Nalaman natin ang halaga. four fifty na pala ito isa at saka isang two eighty pesos. So malaki na rin, marami na mabibili. Dalawang kilong bigas na po at saka baboy. Ayan, pwede na pala ito makabili. At hanggang dito na lamang po ang ating vlog sa gabing ito. Ayan. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. At keep safe po sa lahat. At maraming maraming salamat sa nanonood ng ating YouTube channel. Thank you, thank you po. Thank you, thank you. Ayan. Sa susunod ulit natin ng vlog ang ating pagkita-kita po. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye.